Halika na, baby, uwi na tayo. Ay! Ay!
O, di ba for the gulat si Mother, di niya ini-expect na ganun yung pagbubuhat ng isang bata sa puppy na to. And eto na nga ba yun, madadagdagan ba tayo ng pack members at Shih Tzu pa?
Wow!
Alam niyo naman guys na nagpunta nga si Mother sa Mindoro at alam niyo ba isinama niya kayo sa journey niya ngayon? Paano ba naman kasi sa buong oras nga niya na nasa Mindoro siya, talagang video siya ng video para maisama at maipakita nga sa inyo ang mga kaganapan. For today nga, 7th birthday muna ang ganap natin. O diba, nakakatuwa, apakabongga ng 7th birthday na ito. Lahat nga pala guys na mga nakikita nyo ay mga kamag-anak namin from Mindoro kasi kung hindi nyo po nagtatanong, talagang taga Mindoro po ang family ni Mother. At eto pong si Gian Ken na nag 7th birthday ay apo na po ni Mother. O diba, lola na pala ang mother natin kahit hindi naman halata. Pero alam nyo ba guys, nakakatuwa rin talaga yung mga ganitong 7th birthday party kasi ito talaga yung kahit matatanda ka, mag-e-enjoy ka sa mga ganap. Alam nyo yung mga birthday party na ganito kasimple pero sobrang saya, yung may mga clowns at merong mga games tapos yung mga mapapanalunan mo mga candy. O diba, talagang ang sarap na lang bumalik pagkabata kapag makakasama ka sa mga ganitong klaseng party.
This?
Ngayon kasi talaga medyo iba na nga yung mga nagaganap sa birthday party ng mga bata. Maganda yung mga ganitong birthday party na makikita mo talaga mga bata yung mag-e-enjoy. Anyways, after nga ng mga birthday party na to, ito pa naman yung mga ganap dito sa Mindoro. Yung family nga ng birthday boy natin na si Gian Ken, ito meron nga po silang puppy. Feel ko nga nanggigil dito si Mother kasi tingnan nyo, napakaliit niya, para lang siyang gumagapang na guya. Nakikipaglaro rin nga pala siya dito sa mga bata kaya tingnan nyo talagang enjoy na enjoy niya yung moment na ito kasi ang daming nangungulit-ngulit sa kanya. Hindi rin nga pala ako guys talaga masyadong familiar sa mga breed ng dogs, lalo na kung mga small breeds, kaya kung di ako nagkakamali, Shih Tzu po ito. Pero guys, correct me if I'm wrong, hindi kasi talaga ako sure, pero ang alam ko talaga Shih Tzu siya kasi super liit naman niya. Sabi ko nga nakakatuwa kapag may ganito kaliit na puppy tayo, pero hindi naman kasi pwede kasi Diyos ko, napakalalaki ng pack members natin, kawawa kapag may ganito tayo. Tingnan nyo nga at caring-carry lang din siyang buhatin ni Mother gamit ang isang kamay niya. Kaya rin nga natutuwa siya kasi syempre bihira siya makahawak ng ganito kaliliit na mga puppies kasi kapag ganito sa ating kaliit, saglit lang mamaya malaki na agad. Anyways, dahil nga nakikipaglaro siya sa mga bata, nagulat na lang nga si Mother nang biglang may mangyayari na ganito.
Halika na, baby, uwi na tayo. Ay! Ay!
O, diba for the gulat si Mother, di niya ini-expect na ganun yung pagbubuhat ng isang bata sa puppy na to. Anyways, dito naman tayo kina tatay. Sigurado ko na hindi niyo makakalimutan itong si Doggy. Kasi syempre, best friend kaya ito ni Hercules. Tas tingnan nyo nga ngayon, talaga nakaakyat siya dyan at nakatayo. At alam niyo ba kung bakit? Dahil po ang kanyang amo na si tatay ay nandyan at nagpapakain ng kanyang manok. Sinasabi ko sa inyo guys, talagang super loyal ng aso na to pagdating sa kanyang amo na si tatay. Literal na ayaw na ayaw Niyang nagkakalayo sila, lalong-lalo na si tatay hindi rin naman talaga basta-basta nakakaalis nga dito sa bahay. Lumaki na nga kasi siya na magkasama lang sila at magkatabi nga dito sa paborito nilang pwesto na to at dito na rin nga natutulog si Doggy. At talagang ang buong buhay ni Doggy, sabi niya po, protektahan na lang nga daw niya ang amo niya na si tatay. Pero maya-maya pa guys, nakakaloka kasi itong sina Mother bigla nga nila nakita itong isang biik na ito na nandito na nga sa tulyasi at nangangain ng tira-tirang kanin. O diba, grabe naman. Dito rin nga pala daw kina tatay, marami nga pala ditong pusa. Tapos meron rin nga daw dito nanganak na isang pusa. Dito rin nga siya nanganak sa sira-sira na cabinet na ito kasi alam nyo naman dito sila gusto manganak sa mga ganito talagang pwesto. Sakto rin nga nung silipin nila ay nagpapadede nga itong si Mama Cat na ito. At in fairness din naman kay Mama Cat kasi mukhang mabait naman siya since pinapayagan niya nga si Mother na hawak-hawakan yung mga kuting niya. Meron rin niyang isang kuting na napunta nga sa kanyang papuwetan kaya naman hindi nakakadede. Kaya nga kinuha siya ni Mother tapos inilagay nga dito kay Mama Cat para makadede rin nga siya at makasabay sa kanyang mga kapatid. Tuwang-tuwa din naman si Mother ng time na ito. Paano ba naman kasi tingnan niyo ang gaganda ng kulay ng mga kuting. Anyways, paglabas nga ni Mother nakakita nga siya dito ng mga prutas-prutas at alam niyo naman si Mother mahilig talaga sa mga prutas since sa kanya nga nagmana ang ating pack members. Plano rin nga pala nilang kuhanin itong prutas na ito na nakasabit pa sa puno at for the effort pa talaga sila at kumuha sila ng babagsakan ng prutas para hindi dumiretso sa sahig. Pero ang feel nito kasi bumagsak pa rin talaga siya sa sahig at ayan, walang kwenta yung kinuha nilang pangsalo. For the hinayang naman si Mother dito sa prutas na to na nakasabit kasi tingnan nyo talagang tinuka na nga siya ng mga ibon at hindi na nga po na-harvest pa. Pero hindi ko rin nga sure kung talagang tuka yan ng ibon kaya correct me if I'm wrong guys. Pero tingnan nyo kasi yung itsura niya. Halos wala na talaga laman yung loob. Maya-maya pa pinakain na nga itong si Mama Cat at habang kumakain siya, lalagyan nga muna sana ni Mother ng latag yung mga kuting niya. Kaso nung ibinabalik na ni Mother yung mga kuting ito at kinuha nga ni Mama Cat yung isa tapos siya na nga mismo yung nagbalik doon sa loob. Anyway, yun lang muna for today at bukas sasama ko ulit kayo sa mga naging journey pa ni Mother dito nga sa Mindoro.